Ayan mga tol, andito kami ngayon sa sentro ng bato.
Tingnan nyo kamo.
Oh, tingnan niyo yung place. Ayan, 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 oh. <laughs> Diba?
Eh, compartment di lagay sa compartment.
Oh, Ricky Boy, shout out. Yun.
Shut up.
Ano ba, may nakasulat pa dito, basahin natin. Bawal uminom, kumain, magkalat, tumalon sa paliguan.
Wala pa yung sticker na to?
Marami palang bawal, men. Wala po kaming lifeguard. Bantayan ang mga kasamahan sa loob ng paliguan. Mag-ingat, madulas ang mga bato. Oo. Ito mga tol, seset muna namin yung aming mga dala. Oy. Uy. Uy, lamig ng tubig. Ang lamig. Pag lang madudulas, baka malaglag ang cellphone. Ayan. So yan mga tol, magseset lang kami ng tent. Yun, oh.
Oh, bir na. Nako, marami ba rin kanin? Sakto lang rin.
Brad. Yun. Sige ba yan, niluluto mo ngayon?
Adobo tayo ng manok.
Oh, yun mga tol. Nag-adobo kami ng manok. Luto na ata. Oh, kumukulo na siya mga tol.
Maluto agad.
Abe, wala pang 5 minutes ah.
Baka maluto agad yan.
Wala pang 5 minutes. Kaya kumukulo na. Oh, so ayan, hugasan natin itong manok.
Mall.
Doon kasi, doon mga tol.
Tokmol.
Paggabi na, maraming tao. So, dito tayo maghugas. Wala tao doon, wala. Fresh na fresh ang water. Oh, tingnan natin, luto na.
Patayin mo muna. Patayin mo muna.
Luto na, Brad. Okay na to.
Brad, di ka.
Si Tol Ricky na bahala sa ating
Ating pagkainan.
Kaya mo na, hindi mo na hindi mo na ulam.
ulam. Chef Ricky.
Kaya yan.
Ano ba yung kayo?
Isa mong mabuti, me.
Sunog na sunog yan. Para ano, meron.
Wala ba tayo sandok, Tol?
Baka na mantika.
Tama, tama.
Sunog na mantika.
Mong mabuti.
Wala sa may takip.
Kaya ano?
Luto na.
Basa pa, basa pa.
Luto na ang aming inadobong manok.
Okay na, halik. Umusog ka rin eh.
Adobo.
Tayo siya, halik.
Kakain na ho kami, mga ama eh.
So ayan mga tol, meron kaming mga kasama na ngayon lang dumating. Ito, sumunod sila. Kakadating lang nila. Oh, ayun sila mga tol. Oh. Oh, sige, kaya pa yan. Sige. Yan. Sige, tol. <laughs> Ano ba, tol? Shoutout ko na sa mama mo at papa mo.
Shoutout sa inyo mga naking ama at ina. Mag-iingat kayo dyan.
<laughs> Yan, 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 yan. Bago to, bago, bago. Tol, tol. Ano pangalan mo, tol?
Paolo.
Oh, Paolo. Shoutout kay Paolo. <laughs>
Ano, yung bewang yan. Yung bewang yan.
Pare, lulubog ka dyan. Hanggang dibdib mo yan.
Pre!
Babae pa daw yan.
Pre, baka mabasa yung ano mo, yung bag.
Paseduyan na, paseduyan.
Sige, pare.
Buksan mo na yung duyan. Akin na.
Sige, pare, kaya-kaya mo yan. <laughs>
Pare, sasalubungin ba kita? Ha? Sasalubungin ba kita?
Pare.
Bawal kayo yung cellphone mo eh.
Pare, napakarami mo naman kasi dala-dala eh.
Wala, sasalubungin.
Ay, salubungin mo nga. Baka tangay na ago si paring Roy eh. Ayan o, Savior. Shoutout kay Ronel. Ah. Yun! Atawid na. Oh, meron pa, mga tol. Ang dami nila doon, oh. Oh, so ayan mga tol, nagsayang na naman kami dahil merong dumating na mga tropa. Ayan, ayun sila. Pagsasayang namin sila. <laughs> Oh, ayun pa iba.
Kainin mo na yung
Hindi pa sila nakakarating dito. So ayan, ngayon mga tol, ito namang GoPro gamitin natin kasi liligo na kami. Okay, 1, 2, 3, record.
Malakas yung agos, diba? Ano? Lakas ng agos. Oh, bakit? Tol, tol. Pare. Ano masasabi mo sa pinunta natin?
Quality.
Pare, ano masasabi mo sa pinunta natin?
Ayos, ayos. Kasamang mga Ka Potchi natin.
Punta na kayo dito sa ano? Santa Pre?
Sentro ba to?
Sentro ba to?
Sentro ng bato.
So yan mga tol. O nakita nyo, malakas yung agos. Kailangan dyan tayo mga tol, alerto din kasi pag dito sa bundok yung mga tubig dyan bigla tumataas yan eh. Kailangan dito lang tayo sa safe.
Pochi, tama ba, Kapotchi?
Sino tol? Saan?
Ayun, sa puno.
Saan?
Tama, punta mo, Ka Potchi!
Tara dito! Ligo tayo! Opo. Ay, sigawan ka! Kilala tayo nun. Meron tayo supporters dyan. Shout out, man! Ba't ngayon ka lang dumating? Yan, sila ate. Shout out sila ate. Taga saan po kayo? Taga Malolos po sila. Hello po. Di po, thank you. Fresh na fresh ang water. <laughs> Hey. Linaw ng tubig, oh. Men. Tara, lipat na tayo doon sa aming pwesto. Balik tayo doon, mga tol. Go! Oo, oh, oh. So ayan mga tol, ayan, umuulan na nga. Pero mahina lang naman. Ay, dyan. Tutok mo na sa mga mukha, pasa-pasa na lang.
Ayan pa yung tanggero.
Cute na cute po.
Oh, sa taas, sabi niya, kay utak sa mga Kapotchi. Ayan, parang dyan, oh. Ronel!
Kayo, Joy.
Ricky!
Mga Kapotchi, sa susunod na linggo, mamimigay tayo ng 3,000.
Kay Mervin.
Nunez yan, Nunez. Basta geng geng! Ayan, oh.
Yan po yung
Ayan, kapitan, kapitan. Ayan. Kapitan JP!
Pangulo, yung Pangulo.
Kapitan JP!
Yung Pangulo, busy busy.
Ayaw mo lang naman ni JP, oh.
Meron yan.
Basta't si Boss JP ang kasama, alias Master Popo.
Dami na yan.
Sigurado, wala kang gutom-gutom.
Tatay.
Oh, yan. Food trip lang kami dito, mga tol. Ayan, mga tol, ano, liligpit na kami. Lilikas na kami. Papatak na yung ulan, tsaka padilim na din eh. <laughs> Pumapatak na naman ang ulan. Oh, nandun na kami doon sa may taas. Kasi mga tol, na, dumidilim na. Tsaka babagsak na yung ulan, mga tol. <laughs> Yan, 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 yan. Dito tayo, dito. Sakto, lumalakas na yung ulan, no? Oh.
Shout out sa mga naliligo na babasa. Butan mga ulan.
Oh. Thanks, bro. Thank you, pare. Oh. Shoutout natin sila, kuya. Hello po. Saan po kayo sa vlog ko? Taga saan po kayo? Oh, taga Quezon City sila. Thank you, kuya. Thank you. Kuya, umuulan, umuulan, umuulan. Ano, tara. Tara, ligo tayo. Shoutout sa mga taga-Akle! Dito na tayo mag, ano, magpapaalam. Ano?
So yan mga tol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood ng video ko.